Good morning, B.
Good morning.
Namiss niya yata yung ano, yung snow. So may snow ngayon. So sabi niya before kami punta sa ano, sa Dagis, maglaro daw.
Why is cones in my shoes?
I don't know. Maglaro daw muna siya sa labas ng snow. Sabi ko, sige, sige. At may time pa naman.
Now I need to try this again. But that's okay that I have cones in my shoes.
So ayan ang ano, nasa labas. So ayan, snow. <laughs> Sabi mo, tignan niyo. Maghiga daw muna siya sa snow. OMG. Habang inaantay niya ako, punta kami sa Dagi. <laughs> Namiss ni V ang snow. Pag alis namin may snow. Then, pagbalik namin, ilang last week, so walang snow. Medyo maganda ang weather. So, ngayon, may snow. So, yan. Tuwang-tuwa siya. Kanina niya pa yan ako inaano na maglaro daw siya sa snow. Tingnan natin. Anong ano niya? Ano siya? Namiss mo ang snow na?
Yeah. Look at.
<laughs> Ang cute. Wala kang gloves.
And gloves.
Kaya gloves? Anakis, nako. Enjoy na nga. Yan na, inaantay niya ako at ako ay nagagayak pa. Diyan lang naman siya sa garden. Pag sinabi niya, dyan lang siya. So, ayan. Magduduyan pa yan doon at ano pang mga laro. <laughs> Ay, namiss ng anakis ko ang snow. So, mamaya maglalakad na kami. Hatid ko siya sa kanyang dagi. So, ayan guys. Ito naman yung ginagawa ko dito sa loob. Ginagaya ko yung shoes ni V. Nadadalhin sa school kasi first time niya kahapon sa school pagbalik namin dito. So, ito yung mga kailangan niya kasi ayan, umuulan. Then ngayon, pero ngayon may snow. So, ayan. Tapos ito, yung kanyang kailangan. So, iiwan to sa school. Extra nila to doon. So, ayan. Tsaka yan. Then, ayan. Pero ngayon nakaano siya. Winter clothes siya ngayon kasi nga gawa ng snow. Tsaka winter boots siya ngayon. So, ayan. So, ayan yung ano natin. So, tara! So, ayan. Lakad na kami ni V. Punta kami sa school. Ito yung aking bit-bit. Yung bag niya. Ganyan.
It's snowing today.
Ayan, ano siya. Yeah. What's that?
It's snowing today.
Yeah.
I like when it snows because it's so cozy.
Yes.
I want to put snow inside my house.
<laughs> You're crazy, ha? Ilagay pa yung snow sa loob ng bahay. <laughs> Umayos ka, be. <laughs> Ay, naku. There's snow everywhere na naman dito, di ba? May pa-welcome ang ano dito, ang weather sa amin. <laughs> Ay. So, ayan, lakad tayo ngayon. Hatid natin siya sa kanyang dagis. Oh, lamig, wala akong gloves. So, ayan kami ni V. Hi, V. <laughs> Lamig.
Hi.
Hi, V.
Hi, hi.
<laughs> Oh, ayan.
Mama, look at this, so much ice.
Nakaano talaga siya, oh, 'di ba? Ang sweet.
Look at there's so much ice.
Karirin muna natin yung ganitong ganap.
Look at this, so much ice.
Yeah, I know. So, let's go na. Oh, diba? Ganyan kami naglalakad habang naglalakad. So, Ay, nako. Napapansin ko kay V ngayon, sa edad niya ngayon, parang ano siya, yung ang lambing niya. <laughs> As in, gusto lagi nakadikit sa akin. Dati kasi, hindi siya yung ayaw niyang pag hinahag siya.
Mama, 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 this is running for dog.
Yeah. Tapos pag naglalakad kami, sana ayaw hinahawakan. Ngayon, lagi naka-hug, sa hawak sa kamay, nakabantay yung paa pag natutulog, nakakatuwa. Ito siguro yung sinasabi nilang dapat ano natin, i-enjoy natin. Yung pagiging <laughs> sweet nila kasi nga paglaki nila, wala na yan. So, kaya kinakarir natin mga mamshi. Gaya niya, no? May bitbit ako nakahawak sa akin. Ang bigat kaya. <laughs> So, carry lang. Hi! Nak! Hi, B!
Hi.
I love you!
I love you too.
Di ba? Ang sweet ng aking anak. Nakakatuwa.
Mama, look at that cat.
Ay.